Okay mga idol, ito, it's Friday again. Ayan, nandito tayo kay Boss Tony mga idol. Ito daw, 6K mga idol. 6K daw to mga idol, oh. Bulto katawan. Boss Tony, ano bloodline ito? 6K mga idol.
Ano yan? 10,000 yan.
Oh. Ayan, 6K mga idol. Ayan boss, ayan mga vlogger na yan. Scammer yan. Scammer. Huwag kayong magpapabili dyan. <laughs> Ayan mga idol, oh. 6K mga idol. Ayan, oh. Lemon. 6K mga idol. May bawas pa naman to mga idol. Kay Boss Tony to mga idol. Idol kay Boss Tony rin. 6K. May bawas pa mga idol. 6K. Medyo madilim pa mga idol. Kay Boss Tony to. 6K. 6K ang mga idol. Kay Boss Tony. Idol, oh, 6K din to. Kay Boss Tony yan. Mga magaganda ang katawan. Bulto. Mga idol. 6K yan. Boss Tony, ano bloodline ito? Bloodline nito?
Ano sir? Ayan, mga posum sweater yan.
Possum? Possum sweater mga idol. Ang mga bloodline. Possum sweater. Solid yan mga yan. 6K. May bawas pa naman, boss. Possum sweater. Ito, possum sweater din. Possum sweater mga idol. Ayan. Kay Boss Tony to mga idol.
Posum sweater. Eh, magkano yan?
Dito, ang out ko rito hanggang 6.
Ay, ano ang bloodline?
Nelson Gray.
Nelson Gray mga idol kay Boss Tony. Oh. Boss Tony, pabigay ng number natin.
Yun pa rin, 0966-530-2298.
IFB.
FB ko yung Del Prado Tony, message lang kayo.
Del Prado Tony. Ano ang ano mo, profile?
Yung may hawak ako manok na gold.
Yon. Ayan, si Boss Tony mga idol, puro quality manok niya mga idol. Kontakin nyo lang para sa mga detalye. Ayan, kay Boss Tony. Okay. Mga idol, ito kay Boss Steve to mga idol. 4K. 4K ito mga idol. Ayan. Kay Boss Steve. Boss Steve to mga idol. Lalaki ng katawan ah. Dala ni Boss Steve ngayon ah. 4K ito mga idol ah. 4K. Ito pa mga idol. Kay Boss Steve to. 4K, 4K ito mga idol. Kay Boss Steve. Makukuha niya mga 3-5 ito, mababa ito magbenta si Boss Steve. Ayan. Ayan, 4K yan mga idol. Ito, 4K din mga idol kay Boss Steve. Kay Boss Steve to mga idol. Kay Boss Steve, 4K mga idol. 4K mga idol. Kay Boss Steve to. 4K siya. Ito, 4K din mga idol. Ayan.
4K din to mga idol. Ang gaganda ng katawan nito mga idol. 4K mga idol. Kay Boss Steve pa rin to mga idol. 4K. 4K ito mga idol. Kay Boss Steve. <clears throat> 4K yan mga idol. Kay Boss Steve to. Idol, kay Boss Steve, 4K. 4K ito mga idol. Kay Boss Steve. 4K ito mga idol. Kay Boss Steve. Ayan. Idol, oh. Kay Boss Batang. 4-5. 4-5. 4-5 mga idol. Eh, Boss Batang to. Solid, oh. Tanawayon. 4-5 to mga idol. Eh, Boss Batang to mga idol. Tanawayon. 4-5. Ayan, 4K to mga idol. Eh, Boss Batang. Eh, Boss Batang to mga idol. 4K.
4K ito mga idol kay Boss Batang. Ayan o. 4K ito mga idol kay Boss Batang. Ito mga idol, oh. 4K ito. Kay Boss Batang. Solid oh. Kay Boss Batang ito mga idol. 4K. Kay Boss Batang.
Oh, that's okay. Yeah.
4K ito mga idol kay Boss Batang.